Sobrang mahal sana ng kopra ngayon, 68 pesos. Ang problema, tingnan nyo naman, walang kabunga-bunga ang nyog. Walang mga laman ang nyog. Sa ilang puno, ganito lang karami ang makukuha mo. Kaya kawawa naman ang mga kupra nga nagkukupra ngayon. Kawawa ang farmers, walang mga bunga. Kung kailan sobrang mahal ang kopra, ngayon naman ay walang mga bunga ang mga nyog. Walang mga bunga ang nyog. Paano na lang ang mga farmers ngayon? Ito lang ang makukuha mo. Sobrang konti na lang sa ilang hektarya. 68 pesos pa naman ang kopra ngayon. Ang problema, walang bunga. Kaya tiis-tiis muna.